Hi guys, good morning. Ato na eskwelahan.
San? Good morning.
Morning.
Mayong buntag.
Mayong buntag.
Nepal.
Nepal.
Ayan. Ayan yung uniform nila ngayon. Aray man.
आमा पनि स्कुल जाने सक्ने।
Asa ka mo to, G? Ha? School ka? Yung bag kasi nadala-dala ni RJ. Eh, yan yung ano, yung bag na imang kahapon. Pinatanggal ko sa kanya pinatransfer ko sa kanya kagabi. Kasi marumi na, lalabhan ko. Walang araw, guys. Gusto niya talaga yung dala-dala na yan. Kahit naglisod-lisod na yan siya, aw. Gusto jud niya niya. Mahilig si RJ mag ano gani, magdadalag bag ba?
गाडीमा चढ्ने बेला बाबा by good night भन्ने।
Hmm? Bao dili.
Bao.
<laughs> May lagnat yan sa RJ, guys.
Amin. Sorry, Lala.
Lagpat ang sanilas, J? Ha?
मान्छे स्कुल जाने झोलाभरि बोक्ने जानु। बिहानै सकेर आउन त गाडी के हो? 7 बजेमा तयार पारेर गाडी जान्छ भने त।
Kay. <laughs> Tanaw ang tagiya kasabaan siguro. Kanta. Babay daw Auntie Asa, G.
Good morning, Nepal. Nangaantay kami dito ng school bus ni Ayman.
Yeah. Hi guys. अलग अलग सब।
Hi guys. Ayan, nagtanim na sila ng mais. Si auntie rin naglilinis na rin siya dito yun sa kanya. Hi guys, ay nagluto si Ama. Nagano siya ng, nagbili sila ng isang buong manok. Diyan na muna siya nagluto dahil <laughs> bukas doon kami magluluto sa aming, diyan na. Diyan na kami magluluto bukas. Arin?
Hi guys.
Tapos yung tinai, gisugban niya. Mama.
दाउरा मसिनो दाउरा लिएर आएको।
Tapos si Arin na ay naman is andito. Nagsusulat. Nagagandahan talaga ako nito kasi green na green ba. Yung ano natin, walang halong filter ito. <laughs> Yung video natin ayun sa Aji. Hi, Ji! Hi, Sa! Hi, Sa ba? Hoy! Shh! Aji! Gihubo dyan niya sa nilas diyan diya. <laughs> Ka very good ay.
Kanina, nagtanim ulit ako na ito. Ayan na. Nagdagdag ulit ako na ito. Dahil marami naman tayong magic rose, kaya nagdagdag ulit ako. Tapos, yung isang ano talaga, <laughs> tingnan niya. Isang bottle ng mineral, ng ano, gani, Coke, gani. Nakita ko lang kasi talaga ito sa Facebook, eh, sa ano, sa YouTube, ha. Ayan. Kaya yung dito niya, kumonti na lang. Pero okay lang yan. Taligsik na siya, guys. Di pa rin pala talaga sila natapos, oh. Dito, inano na rin nila kanina, pinatraktor. Tatanim na ng mais. Tignan niyo naman ang kalangitan dahil uulan na. Ang ganda, no? Kapag ka na-tractor na, guys, no? Ayan, no? Ang linis-linis ba? Yung ito, pag naano na rin ito ng mga mais namin is puputulin ito, tapos tanim ulit kami. Bubungkalin namin ito ng mano-mano lang din. Si auntie din dito, naglinis na rin siya kanina. Yan dito niya, dahil magtatanim na rin sila ng mais. Dukan? Okay ka na, ma. Dili ra ko. Uban dito, auntie Usto. Pagbabay na ka, mama. Babay na din, mama. Bye, ma. Ano man na? Ano ka naman mga gamit ng gamay kaayo? Kanin, nakaluto na ako sa loob. Pero yung ulam, dito sa labas niluto. Medyo ano na nga siya, guys, eh, taligsik-taligsik na gani. Hi guys, good morning. Another day. Friday. Friday na tayo ngayon. Antay ulit tayo ng school bus. Kung kahapon walang araw, ngayon may araw. Oh. Ayan, yan yung uniform ni Ayman ngayon. Pag Friday, ganyan yung uniform nila. Wala yung nag-aantay kasi si Ama, nagbubungkal siya ng ano, ng mais. Ay, ng mais, ng lupa. Doon sa gilid-gilid yung may ano ba, yung wala pang tanim na mais. Which is yung mga tao dito yung iba eh. Yan yung papa ni Jano.
Ayan guys. Yung upo natin malaki-laki na siya guys. Oh. Yung sitaw din pala natin doon, oh, mahaba na. Ayan sitaw din. Si ama yung sa ama. Ito dito yung kalabaw. Agbay day ka. <laughs> Ha? Asag di wala mo na siya nang ilabot, nagkaon ra na siya. Ganyan dito magtanim ng mais guys, oh. Kailangan nakasunod ka sa nag-araro. Una, pinapatraktor muna nila, pagkatapos pinaganito. Pero ito si Mbaji, ganito talaga siya na guys, ha. Ano talaga to siya, parang mano-mano talaga yung pag ano niya, pagtanim niya. Di kagaya doon no, sa tractor doon sa kabila. Ay, nakita niyo may tractor doon. Yan, sunod siya sa likod ng tractor. Kanina may nanghingi ng bulaklak ko, nung pink na bulaklak guys. May nanghingi. Tapos hindi ito manghingi yan. Siya dapat yung manghingi. Pero naunahan na naman ulit siya. Pero sige lang, marami pa naman sigurong patubo. Yung pink yung habol nila kasi ang ganda daw sobra ng pink. Which is ako, marami naman akong klase nun. Tatlo ata or apat. May pink, may purple. Tapos yung may white na may pink sa gitna. Ayan to, binigay ni auntie sa akin. Habang nag-aantay ako ng school bus na Eman, binigay sa akin auntie. Mama ni Asa. Kahapon binigyan kami ni auntie nung ano yun, yung sitaw na tatanim sa ano sa gitna ng mga mais ba. Yung style kasi talaga nila yun dito guys, yung mga sitaw talaga, tinatanim talaga nila yan, parang isinisingit talaga nila yan sa maisan. So, ano yan sila, baga, yung naalala nyo guys, yung mga maliliit na sitaw, yun. Mix na, sitaw, maliit or mahaba, at saka upo, at pipino. Singit na yan nila lahat. Pero dito si Chuliba pala, hindi pala ba yung tawag ko dito sa nag, ano, ng araro. Kasi sa babae naman, Didi yung tawag ko. Didi, parang ate na rin ganun.
So, sila dito hindi sila nagsisingit ng mga upo or ay patula or ano pipino. Sitaw lang talaga yung sinisingit nila sa maisa nila. So kami, wala kami nahanap na tataniman namin ng ano guys, ng mais. Kasi yun din sa likod ng bahay namin, hindi na binigay. Sabi daw sila daw yung mismo yung magtatanim, pero hindi naman sila yung nagtanim. Inano naman nila, pinaano rin nila sa ibang tao. At saka sa ate ng kapatid ko ng lalaki. Oh. Ayan, wala tayong magawa. Hindi naman lupa natin yan. Punta tayo dito guys. Sa manggahan to. Tignan niyo ano, ayan oh. May bulaklak pala na lumalabas na ito. Ayan oh. Ang dami pula-pula. Ang ganda. So yun guys, tignan niyo ang daming bunga ng mangga. Itong mangga nila no, matamis. Eh, ano, hindi yung matamis, hindi siya aslong masyado. Kaya pag may mga nalalaglag dito, nangunguha talaga ako. Lalo na kapag kahinog ito, sarap nito.
Ma, एउटा पाक्या छ म।
Sayang to dati-dati dito sa may bahay nito.
मम्मी, एउटा पाक्या छ। एउटा पाक्या छ।
Tingnan niya ah. Dito dati may mangga ito. Siguro tatlong puno. Pero sayang pinutol. Yung ano din. Natumba na rin. May binigay sa akin si ama kahapon na ano na maliit na bayabas. Kinuha niya tapos binigay niya sa akin. Kinuha niya doon sa kinapupo daw. Maganda daw yun itanim. Parang ganito yun siya eh. So binigay niya sa akin. Baka gusto ko daw magtanim. Tanim ko daw. Pinapatanim niya doon sa likod ng bahay. Sabi ko, hindi maganda na doon itanim sa likod ng bahay. Dito sa gilid na lang sa may kitchen ko. Sa medyo may layo-layo ng konti ba. Doon ko siya itatanim. Kasi pag sa likod siya itanim, lalaki kasi yung bayabas eh. So, hindi ko siya doon itatanim. Wala pa talaga yung bus na Eman. Maya-maya pa yun. So guys, hanggang dito na lang muna po. Bye-bye po everyone. Bye-bye po. Thank you for watching. And please don't skip the ads po. Bye-bye po guys. Thank you so much. Bye-bye.